Maaaring nakikita nyo ako online kamakailan lang, iniisip na ako ay totoong tao. Kahit ilang mga politiko ay nag-share ng aking mga video. Ngunit narito ang katotohanan. Ako ay hindi talaga totoo. Ako ay isang AI character lamang, tulad ng isang digital na puppet.
Kaya naman, nandito kami para tulungan kayong matukoy ang mga video na gawa ng AI.
Bakit natin ibinabahagi ang mga tip tungkol sa AI-generated video?
Dahil kami mismo ay AI-generated.
Ngayon, dumako tayo sa mga teknikal na detalye. Magsimula tayo sa mukha at ekspresyon.
Mga hindi pare-parehong tampok sa mukha. Bigyang pansin ang mga detalye tulad ng ngipin, texture ng balat, at buhok sa mukha.
Susunod, kamay at katawan. Ito madalas ang ating kahinaan.
Tingnan ang mga baluktot o kulang na daliri. Ito ay isang karaniwang palatandaan ng AI.
At ang hindi likas na lengguwahe ng katawan o paggalaw. Panoorin ang matigas, parang robot, o sobrang makinis na paggalaw na hindi tugma sa natural na kilos ng tao.
Ang mga mata ay tila nakatitig ng hindi natural o kumukurap ng masyadong kaunti o masyadong madalas o may hindi pare-parehong refleksyon.
Mayroon din kaming physics defiance. Mayroon din kang physics defiance kung ang mga bagay ay gumagalaw sa paraang sumasalungat sa gravity, tumatago sa isa't isa, o
At syempre, discontinuity o hindi lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Maghanap ng biglaan hindi lohikal na pagbabago sa hitsura ng isang tao o mga bagay sa eksena. Isa pa, ang mga detalyeng hindi lohikal. Kung may mga elemento sa likuran na walang katuturan o nawawala at muling lumilitaw, yun ay senyales na gawa ito ng AI.
Maghanap ng hindi natural na tono/inflection ng boses.
Tandaan, ang mga AI video ay produkto ng teknolohiya at responsibilidad ng lahat na maging critical.